Okay. Mission accomplished, pero meron tayong bagong mission. <laughs> Kailangan kong i-repair yung gloves ko. Eto, pinutol ko sadya para meron akong pang-operate ng mobile phone. Kailangan ko itong i-repair, tatahiin ko na lang mamaya. Sa ngayon, naghahanap talaga ako ng, mas active na ako naghahanap ng trabaho ngayon. Babalik na ako sa pagtatrabaho. Sabi ko, yung unang sweldo, lahat yon bibigay ko kay Commander. Walang tanong-tanong. Yung pangalawa kong sweldo, hahatiin ko doon sa dalawa kong anak. Tapos yung pangatlo, ang promise ko sa sarili ko, bibili na ako ng mga gear. Dahil sira na yung gloves ko, sira na yung boots ko, maluwag na tong helmet ko. Yun muna yung priority ko, yung 3 essential riding gear. Helmet, gloves and boots. Tapos saka na tayo bibili ng, ang gusto kong bilhin na pants is yung leather pants na talaga. Pero ang gusto kong bilhin jacket is yung mesh type pa rin na pwede kong i-zipper dun sa pants. Tingnan natin kung makakakita na tayo ng ganun. Siguro sa Benkia ako titingin dun. Kasi Benkia yung riding gear ko ngayon eh. Wala namang masama sa Buendia. Sa Benkia kasi high quality rin naman. Okay. Nang hindi gumagastos. Masyadong mababa yung isa kong mirror.
Naka 10 kilometers din kami ni Octavia. That's perfect. Yan yung mga tipong ano lang yan. <laughs> Mga takas. Parang tipong mga takas lang na ride. Yeah. 10 kilometers. Umikot lang. Nice one, Octavia. Nice one. Siguro sabihin niyo naman, napaka-arte naman ito. Kada ride, pinupunasan ng gulong. Well, hindi naman yung pagpunas ng gulong ang hinahabol ko dun eh. Nai-inspect ko kung ano yung klase ng tire wear na nadadagdag sa gulong ko. Kasi it will tell me something about the suspension setup. Mababasa mo sa tire wear kung overinflated, underinflated, kung mabilis ang rebound, mabagal ang rebound, kung makikita mo rin kung anong klaseng, wait lang, pakiramdaman ko. Ayan o, nararamdaman ko. Ito, medyo mabilis ang rebound niya, pero max out na ako sa rebound, so wala na akong magagawa. Ito, maganda yung kanyang scrub in, kahit street riding lang. Ito, nung inakyat ko to sa bundok nung isang araw. Mawawala uli yan, mawawala yan uli kasi magchi-chicken strip uli yan eh. Lalaki uli yan chicken strips na yan kasi street riding ng street riding eh. Pero pag umakyat uli ako, malalagyan ko uli yan ng tire wear dito sa gilid. Medyo ulap-ulap, so may ibig sabihin yan. So yun yung dahilan kung ba't ko laging pinupunasan tong gulong. Para ma-inspect ko yung tire wear. Kasi it will tell me something about kung anong klaseng reaction ng gulong dun sa suspension setup, dun sa setup ng shock ng motor ko. So it will help me, it will guide me para maitono ng mas maayos yung suspension. Siyempre ito, given na to, dapat nililinis ang kadena. Kahit punas lang, after every ride. Kahit malapit lang yan. Itong unahan, ganun din. So, kaya ko siya pinupunasan after every ride. Eh, para makita ko, ba't namatay na yung music? Hindi ko pa mahihugot. Anyway, para makita ko rin yung tire wear niya. Kasi it will also tell me kung ano namang klaseng reaction ng gulong dun sa setup ng forks. Okay. Tapos yan, nakita ko yung nagamit natin na travel for today. This is about 70 millimeters. 18. Which is tama lang, expected ko yan kasi Sobrang lapit lang naman ang ikot natin. Patag lang naman lahat yon. Wala masyadong lubak. So, street riding as expected. Ito, yung front. Okay. Ito yung akyat ko nung isang linggo ito, yun, no? Yung tire wear niya, no? Nagdagdag siya. Kasi medyo napasarap tayo ng paghiga. And it's telling me something about the rebound. Tsaka yung kanyang tire pressure. So this is good. Actually, pakiramdaman natin yung grooves. Yun, no? Ibig sabihin ito, mabilis yung rebound niya. Which is typical sa mga factory suspension setup ng mga production motorcycles, lalo na yung mga mass-produced motorcycles na, you know, nararamdaman ko dun sa texture ng kanyang grooves. You know, consistent siya, mabilis yung kanyang, mas mabilis ng konti, hindi na siya ganun kabilis. Actually, na medyo nag-slow down na yung kanyang rebound, oh. Over time, dapat actually mas bibilis pa yung, pero wala naman kasing adjustability to. But anyway, that's the reason why pinupunasan ko lagi yung gulong after every ride. I don't care if it's 1 kilometer or 100 kilometers, I don't care. Basta't gumulong ang gulong na to. Pagkatapos, lagi ko siyang pupunasan because I'm trying to read the tire wear. Natutunan ko yun kay Dave Moss, the #1 motorcycle suspension tuner in the world. Okay, Octavia. Rest! Yeah.